Okay. Good evening po. Hello po muli mga katribo, mga kababayan. Gusto ko pong pag-usapan natin itong equally important na issue. Ito pong walang tigil na pagdadakdak, pagtatabil nito ni ex-President Duterte tungkol sa issue ng China at ng West Philippine Sea. Ako po ay sobrang nagtataka sa ating gobyerno. Bakit po ba pinababayaan natin ito? Bakit hinahayaan natin na itong SMNI ay mag-ere ito ng mga ganitong mga seditious programs, mga treasonous statements, public statements? Hindi po kaya dapat itong network na ito ay mabigyan ng leksyon kagaya nung yung ginawa ni Duterte doon sa ABS-CBN na binawian ng prangkisa. Kasi delikado po itong ginagawang ito. Di ba nga ang prangkisa is a privilege na bigay ng gobyerno upang makatulong sa gobyerno, hindi para kalabanin. Ngayon, bakit pinapayagan? Unang-una, itong mga taga-SMNI na halata talagang mga pro-China. At yung may-ari ng SMNI na si Quiboloy, na spiritual advisor nitong matabil na damulag na ito, hinahayaan. Eh kasi nga naman, pare-pareho silang pro-China eh. Lahat na nandiyan dyan, tuwing magsasalita si Duterte, palakpakan sila dyan eh. Para mga tanga. Napaghahalata kayo na nasaan ang mga konsensya ninyo? Ganyan ang ginagawa ninyo sa bansa natin. Nagtataka po ako, ako po'y nananawagan sa ating government kung bakit po hinahayaan ninyo ito. Hindi lang po taong bayan ang binabastos ng mga ito, kundi pati na po yung Pangulo natin, yung foreign policy ng Pangulo natin na kinakalaban ng mga ito. Nakapagtataka bakit? Hahantayin pa ba natin na talagang lahat makapag-impluwensya ang mga ito ng maraming Pilipino? Kasi nga po ang mga ito, itong si Duterte lalo na, ay marami pa rin itong hatak na tao.
Marami pang mga naniniwala dito. Eh gusto nga nila itong tumakbo na senador, di ba? My goodness, hahayaan ba natin na makapasok ulit ito ng politika? Hahayaan ba natin na ang plano nito, ang agenda nito, ay matupad? Siguro naman, sa ngayon pa lang, well, hindi, ayoko naman po na sabihin na nangunguna ako, na nagmamagaling ako. Siguro naman po, ako po'y umaasa na mayroong balak o mayroong plano ang government natin, whatever, tungkol sa isyong ito. Kasi hindi po ito po pwede. Nagkakalat ng titwist ng kaisipan, ng bubudol, ng hahatak ng tao papunta sa kampo nila, sila na mga pro-China. Alam nyo, itong pagtakbo na ito, kahit na nangako na siya na siya ay mamamahinga na, magre-retire na, eh bakit ngayon bumabalik at gustong magsenador? Bakit? Siguro, nag-retire po ito kung si Bongbong Marcos ay sinundan yung mga pamamaraan niya ng pamamahala. Lalo na yung war on drugs at yung pakikipagkaibigan sa China. E kaso, tumaliwas si BBM. Kaya ito, may I return. I shall return, no? Naku mga kababayan, hindi po dapat ito payagan. Kailangang may gawin po tayo, ang gobyerno natin, na mapigilan ang mga ito na makatungtong na muli sa bulwagan ng pamahalaan. Dahil ang agenda po nito ay para, oh, kita mo na yung mga analysts po, mga political analysts, eh tama naman po ang mga analysis nila. Bakit babalik maging senador itong si Duterte?
Para magkaroon siya ng power dyan sa Senado at sa Kongreso. At maibalik ulit yung popularity ng anak niya dahil gusto niya itong maupo sa Malacanang. Para saan? Para saan, mga kababayan? Yun ang isipin natin. Ano ang agenda ng mga ito kung bakit ito gustong maging pangulo, gusto nilang maangkin ang Malacanang? Hindi po para magsilbi sa bayan, kundi para pagsilbihan nila ang mga sarili nila at pagsilbihan ang amo nila na komunistang China. Di ba? Tama hindi? Yun ang number one. Yun ang number one na objective nila. Maupo si Sara, maupo sa Malacanang, at si Duterte naman ay sa Senado, at sa Kongreso ay si Gloria. Bakit? Unang-una na dyan eh, ang pinakauna nga ay para maging mamayagpag ulit ang China dito sa atin. Kasi ewan ba kung ano talaga ang ano ang usapan nila ni Xi Jinping. Yun na hindi natin alam eh. Anong katrayduran? Anong katrayduran sa bayan ang inialay niya kay Xi Jinping? Bakit ganito na lang ang ganito katindi ang pagpapakatuta niya? Kahit na, my goodness, hindi na nga tinupad yung pangako sa kanya ng mga project. Di ba yung project sa Mindanao? Ang dami-daming mga ipinangakong project, hindi naman tinupad. Kaibigan ba yon? Ha, Duterte? Hanggang ngayon eh, himod puwit ka pa rin sa kanya. Tinraidor ka na nga. Ginagamit ka lang. Ginagamit ka para mapasok ang Pilipinas at makarating siya doon sa kung anuman ang kanyang agenda dyan sa Dagat Pasipiko. Di ba? Ang tanga-tanga mo naman. Ang tanga mo para hindi mo masakyan yon. O baka naman, alam mo na rin, na-realize mo na rin, pero eto ka pa rin. Hindi ko, para siyang ano eh, <clears throat> para siyang nakulam. Parang nakulam ni Xi Jinping eh.
At ngayon, dahil sa tindi ng kagustuhan niya na makabalik siya sa posisyon, makabalik siya sa kapangyarihan, nang sa ganun ay matupad niya yung kung ano man ang ipinangako niya dyan sa kausap niyang komunista. At tuloy-tuloy pa rin ang kanilang pamamayagpag na gawin nilang Davao ang buong Pilipinas. Ito, kung ano-anong mga katrayduran ang mga pinagsasasabi na dapat sana ay kasuhan ito. Di ba dapat may kaso dapat yan? O, si Senator Leila de Lima mismo, abogada, siya na mismo nagsabi na ito ay pwedeng kaso na siya ay maaresto at makulong. O anong ginagawa ng mga ano natin? Anong ginagawa ng mga kaabugaduhan natin dito sa buong Pilipinas? Kayo ang nakakaintindi ng batas. Bakit hinahayaan ninyo ang matandang ito na magkalat? Kung si Leila de Lima alam niya na ito pala ay pwedeng ikaso. Anong ginagawa ninyo ng mga abogadong nasa labas hindi nakakulong? Kasi si Leila de Lima wala yatang magawa dahil nakakulong. Anong ginagawa ng mga mambabatas natin? Bakit ninyo hinahayaan na magkalat ng mga kasinungalingan at katrayduran itong matandang hukluban na ito? At itong buong SMNI na ito? <laughs> Sino to? Helicopter. Ano yan? Bubuyog. Nagagalit sa akin. Siguro kaluluwa yun ni Damulag. Pati ito pong si ano, maalala ko, itong si Harry Roque. Ikaw, Harry Roque, naturingang matalino ka, international lawyer. Diba? Mga kababayan, international lawyer. Pero ano itong ginagawa niya? Yan ba ang international lawyer? Yan ba ang natutunan mo? Yan bang natutunan mo sa pag-aaral ng international law? Ang magtraidor sa sariling bayan? Pumabor sa ibang bansa, lalo't komunista.
Ni hindi natin may nangangagat. <laughs> Ni hindi natin kasing damdamin. Hindi pareho ang ating adhikain, ang ating ideolohiya. Hindi natin ideology ang communism. Eh bakit diyan kayo nakadikit? Diyos ko, yun po ang sinasabi ko na itong mga sikat, makapangyarihan, matataas ang pinag-aralan, matatalino. Pero tingnan mo naman ang mga gawi-gawi, katrayduran. Mahiya-hiya kayo sa ating mga bayani. Sa ating mga nakaraang mga bayani na nagpakahirap, nagbuwis ng buhay para magkaroon tayo ng mapayapang buhay, ng ligtas na bayan, malaya na buhay, malayang bansa. Pero itong ginagawa ninyo ngayon, binigyan na nga tayo ng kalayaan ng mga bayani natin, itong ginagawa ninyo, pangpalusob sa atin, pampawala ng kalayaan. Hindi ninyo yun nare-realize? Ang tatangan nyo naman. Nabubulagan? Nakakabulag ba ang pera? Ang yayaman nyo na, oy. Hindi naman kayo kasing hirap namin. Magagara ang mga buhay ninyo. Hindi naman kayo isang kahig isang tuka para matempt. Diba? Para matukso ng alok ng pera. Mayaman na kayong dati. Ano pa? Tapos ngayon na pinagkakanulo ninyo, yung buhay naming mahihirap. Sana naman po itong gobyerno natin at ang matatalino nating mga abogado, itong justice system, pwede ba? Ano ginagawa nitong IBP? Yung Integrated Bar. Para saan ba yung asosasyon ninyong yan? Sayang naman yung mga pinag-aralan ninyo. Batas. Di ba?
Ay nako, ewan ko na lang sa inyo. Mga kababayan, hanggang dito na lamang muna at na-high blood. <laughs> Na-high blood ako! Sige po, hanggang bukas na lang. See you tomorrow and peace to everyone. Thank you for watching and I'll see you in my next vlogs.